Ayan mga idol, ngayon ay another video na naman tayo. Ngayon ang tatalakayin natin ngayon mga idol ay kung paano natin mapapabilis ang paglaki ng ating mga sisiw. Tulad ng day old sa, mula, sa pinakasimula sa pagkapisa hanggang ten days, ten days. At kung ano-anong mga ginagamit natin para mabilis sila at kung ano ang sekreto natin para mas mabilis at mas sigla ang ating mga alagang sisiw. Ngayon, pakita natin mga idol ang ating sisiw. Yan. Yan, ito mga, mga idol. Tingnan nyo mga idol, oh. Kompleto ng pakpak nila mga idol. Ito mga idol ay ten days old pa lang. ten days old. Pero ang laki-laki na rin mga idol, oh. Yan, yan mga idol, oh. Ngayon, ang sekreto, sekreto natin kung paano natin mapapabilis ang ating sisiw sa paglaki gaya nito. Ayan, oh. Ayan. Ay gumagamit tayo ng chick booster. Ito siya mga idol. Ginagamit na natin ng chick booster hanggang one month yan mga idol. Tapos, kaya mas sigla ang ating mga alagang sisiw, umulan man, malakas man init, kahit anong panahon, ginagamitan natin mga idol siya ng electrolytes. Yan. Yan mga idol. Ako po ay hindi nagpo-promote o nag-endorse ng anumang produkto. Sadyang ito lang aking gamit yan mga idol. At ito pa mga idol ang sekreto. Yan, ganito mga idol. Yan, ganun lang mga idol.
Ayan, ganito mga idol ang ginagawa ko mga idol. Pagkapisang pagkapisa pa lang mga idol, nilalagay ko na sa ipa ng palay. Yung ano ng bigas. Yan, tapos nilalagyan ko ng gasera. Pwede naman yung twenty-five watts na ilaw para ramdamin na yung init, para akala nila nasa nanay pa sila. Yan, ganyan lang mga idol. Yan. Tapos yan, gasera, may yero yan sa taas para nagre-reflect yung init. Bumababa yung init. Kaya tingnan nyo mga idol, oh, kumpul-kumpul sila.
Yan, ganun lang mga idol ang, ang sikreto ng ating pag-aalaga ng sisiw para mabilis siya lumaki. Kasi pag iniilawan natin o nilalagyan natin ng gasera, sadyang mainit pa rin ang pakiramdam nila, kaya mabilis tumubo o umangat yung kanilang mga no, balahibo. Yan. Kaya sana ay may natutunan kayo mga idol, at naway kung bago pa lang kayo sa ating YouTube channel, naway huwag kalimutan na mag-like, comment and share para updated kayo sa ating mga bagong video na i-upload. Ayan, hanggang dito na lang mga idol at paalam at God bless.